Hello, good morning mga beshi. O, di ba lumabas yung tiyan kong butas? So, ayan, nandito na naman ako ngayon sa bahay. Kadarating ko lang. Pakita ko lang sa inyo yung kalat sa bahay namin. Siyempre, ganyan na naman talaga, di ba? Makalat naman talaga yung bahay. Tingnan mo, parang binagyuhan yung bahay namin, no? Di ba? Simula dito, papunta dito sa kusina, di ba? So, ngayon, mag-aadobo ako ngayon ng baboy. Diyos ko, mapakusina, ayan. Hindi, di ba? Ang dami namin kalat. O, di ba? Hindi na ako mag-arte-arte pa kasi ito talaga yung real, real talk. Bahala kayo dyan, basta yun na yun. So ngayon, magbabayad tayo ng bawang kasi igigisa ko yung adobo. Hindi ko na siya imamarinated kasi yung estudyante ko papasok ng 11 o'clock. So kailangan ko makaluto ngayon. So hindi sana ako uuwi ng bahay ngayon. Kaso, naawa ko sa mga anak ko. Papasok mamayang 11 yung bunso ko. Tapos yung panganay ko uuwi ng 12. So minsan napansin nyo, pag nag-vlog ako, Miming, sasali din ikaw sa vlog. Halika dito, dali. Pansin nyo, di ba, dumarating siya kapag tatanghali na naghuhugas ako sa kalat nila. So, kadarating ko lang galing sa trabaho, parang papasok pa lang ako. Wala pang filter yan. Char. Walang makeup yan, ha. O, di ba? Pag nakapokus talaga yung mukha ko, para siyang ano, wait lang. Hinaan ko lang yung sinaing ko. Ganito ako mga beshi ko. Habang nagsasaing, habang nagsisaing ako, magluluto ako ng ulam. Tapos habang nagluluto ng ulam, naglalaba ako ng uniform ko, di ba? O, tingnan mo naman yung braso ko, pak. Hindi talaga ako papayat nito. Kasi ang dami naman kasi nag-sponsor ng pang-ulam namin. So, ayan. Grabe yung hugasan ko. Tingnan mo naman mga beshi yung hugasan ko. So, ito nga pala yung mamoy na aadobohin ko. So, yung luto ko ngayon, hanggang gabi na yan. Grabe talaga. Sana matuyo yung sinampay ko ngayon kasi bukas day off ko. Bukas day off ko. Sana makapagligo challenge tayo guys, no? Pipilitin ko makagawa ng kahit isang video lang na kailangan mag-viral. <laughs> Di, para lang, ayan, para lang naman sa mga viewers natin, no? Sa mga subscribers natin. Yung ligo challenge natin na request nila, pagbibigyan natin sila.
At wag po sana kayo magsawang mag-like, mag-subscribe, at mag-share. Para naman po hindi ako tamarin mag-upload. Kasi po natatamad ako mag-upload. Kasi yung iba nanonood lang. Hindi nagsusubscribe. Ayan. So please don't forget to subscribe my channel. Ayan. Basta pag naka 100 subscriber ako, mga beshi ko, promise ko yung isang sahod ko, ibibigay ko lahat sa viewers ko. Yun talaga yung promise ko. Sa ngayon kasi wala pa akong sahod, matagal na eh. So, ang sikreto, mga beshi, na masarap yung adobo ay maraming sibuyas. Pasensya na kayo ha. Kasi, ay, sorry naman. So, ayun mga beshi, habang pinapakulo ko yung aking baboy, magliligpit muna ako ng kalat ko. Ayan. Pulutin yung mga kalat. Diba? Wala talagang nakaalala. Mimi! Halika dito, Mimi. Dali. Halika. Eh, eh, eh. Ayan ang pusa namin. Hello! Hello! Ah! Takot ako. <laughs> O, diba? So, wait lang mga beshi ko, busy ako. So guys, mag-exercise lang ako ah. Oh, ano pa lang to? Tawag dito. Wala munang sound. Char! <laughs> Ang sabi? So, ayan, basa na ako guys. Nag-exercise ako. <laughs> So ano guys, nag-enjoy ba kayo? Grabe yung pawis ko. Kanina pa ako nag-exercise. Diba? Forever young. Ah, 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 forever young. <laughs> Ay, nako. Pagod ako. So, ayan na mga beshi. Kakain na ako. Grabe talaga mga beshi. Ayan, magkakape ako.
Makaka-experience ka ng
Yung 3 in 1. O, di ba nag-adobo, sumayaw. Grabe yung pawis ko. Grabe yung pawis ko. Oh. So, ayan mga beshi ko, papakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung niluto kong adobo. O, di ba? Ayan. Wala akong balak mag-diet.
May star anise ma?
Wala.
Ba't lasa?
Tsaka ano, tanggapin ako kung ano ako. Ganar. <laughs> So, ayan talaga, mahilig ako sa saging. Thank you God for the food. Amen. So, kakain na ako kasi nantok na ako. Sarap ng adobo. May tira pa kaming ulam dito. Yung last year pa to. <laughs> Ganun lang, mabilis ko yung ano, yung routine ko sa araw-araw. Kasi, inuuna ko yung trabaho ko, yung hanap buhay ko. Diba?
Boom, tanggal.
Nag-aaral na ako magluto-luto. Kasi, baka dumating sa time na baka 2 years mag-resign na ako, magtitindahan na lang kami. Ganon, hindi ko alam kung anong plano ko sa buhay. Grabe, antok ko. Magbabaon ka to eh.
Hindi. Ayoko. Ah! Natalsikan ako.
So, ayan mga beshi. Magpo-focus ako sa pagkain. Ano ba yan, Toy?
Nahulog eh.
Dinapuan ng langaw. Ayan oh. Oh, tingnan mo.
Hindi ako niya kumain.
Magbababay na ako mga langga, ha? Thank you for watching. Ayan. Don't forget to subscribe my channel. Thank you.